Yan mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Ayun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan o. Kahit saan ka magtungo ngayon, may sugahan na. <laughs> Malabong na ida mo. Ayan, si Boss Andy. Boss! Ayan, si, si Jenny nandyan. Tapos si, ano nandun? Tingnan natin si Magda. O si Lena. Andun sa bawit. <laughs> Ano, ah, ayaw na daw mga boss ni ano. Ayaw nang mag-alaga ni Boss J R. O ayan, ah, pero may kumukuha doon sa kay Lena. Yun nga, kapalit ni ano, ang kapalit ni Lena, yung inay matanda. O, by June, darating na yung kapalit. <clears throat> Okay, hindi pa natin natatawagan si ano, si Sunny Boy. Ah, uh, siya na lang daw mag-aalaga sabi sa akin ng isang araw. O, di ko pa naman na ano. Sabi ko sa kanya, ano muna, uh, tanungin ko muna yung matatanda, si nanay. Kasi si Lena niyan mga boss, hindi na sa atin. Kinananay na. Oo. Yun nga ang matandang inahin, na ibenta na kapalit ni Lena. Kaya hindi na sa atin si Lena. Kinaano na, kinananay na. Yun ang kapalit ng matandang inahin. Yung ano ni J R, yung alaga niya. Oh, labong na oh. Ay, dito lang pala, pwede naman nakato. Oh, ba't ba't inano? Parang may pagkasoga. Linipat. Linipat ng pagkasoga. Ilinipat ang pagkasoga ni Lena. Ayan, napalapot dito. Bakit kaya? Ay ni Magda. Napalapot tuloy. Dito nakasoga yun eh. Nakapabot sa ano. Linipat kami dito.
<laughs> Linipat siguro ng mag-iitik. Na ano nga natin, kaya dito natin ina si Magda. Para nakakaano doon sa may ano doon. Nasa linipat. Ayan. Magda! Magda. Napulapot. Medyo gutom. Yun, mga boss. Linipat natin ng konti yung ano. Si Magda. Ayan. Ando sa puno. Yan, dinagdagan nga natin yung ano niya. Yung tawag dito. Yung soga. Bali, forty meters yung ano niyan. Yung soga niya. Ayan, kalabong na. Uy. Na ano lang natin. Papunta dito sa may tubig-tubig. Dito sa pinagpilayan. Ayan. Dito kasi makakainom yan pag umulan. Pero nakapaabot sa ano yan, sa tubig. Eh, doon sa banana yun. Makakaabot doon. Dito nakaano yan eh. Siguro inano nung mag-iitik. Baka nandito yung itik na nung isang araw kahapon. Kaya linipat yung ano natin, kalabaw. Napulapot doon sa ano eh. Kanino kaya mga itik to? Ayan. Ayan. Maano na yung sugahan dito. Ayan, si Magda. Tapos si Jenny nandun. Doon sinusoga ni Boss Andy. Pinapaabot sa may ano, may tawag dito. May puno rin. Para kahit na mag-araw, hindi ganong maiinitan. Si Jenny, ay si Magda. Ayan, nag-uulan na talaga. Halos araw-araw umuulan na. O baka pipitas din kami ulit ng ano ngayon, ng sili sa katalbusin. Tapos bukas lulusong din tayo. Ano naman, mag, mag baka makapag-spray tayo sa farm one ng pang insekto. Yan mga boss, lipat ng konti ni Boss Andy. Buti si Jenny maano sa init yan eh. Matatag sa init. Lilipat ng konti ni Boss Andy. Kataba na ni Jenny oh. Pumunta na yung katawan. Nakabawi na. Sabagay na yun, maganda rin naman katawan. Ayan. Daan muna tayo dito bago tayo pumunta sa kabila. Sa farm one, tignan natin yung ano, palay natin dito. Baka pag nag, nakapag ano tayo dyan, tanggalin na natin yung tubig. Kapag nakapag-spray tayo. Ayan mga boss. Dito na tayo sa farm one. Ayan. Medyo mahina yata sa ano yung pinag-spray natin. Oh.
Ito, ang ganda ng pagkapatay ni Boss Andy. Oh. Sa damo. O, pina-spray na natin yan para di gaano lumabog. Ba? Parang maandar yung ano ni Kuya. Ano? Maandar yung makina niya. Ano ito, ano? Maganda na siya. Parang ang kinis ah. Pero mar maraming parpara yan. Maraming maninira. Maraming maninira. Pero tumaas na rin. Hindi na rin ganong maliit na palay. Inaano talaga ng mga ibon. Oh, parpara oh. Ano? Mga lumilipad. Pero nagpabili na tayo ng gamot. Pabili tayo ng ano? Ng katapat sa kalanate. Para sa mga parpar na yan. Ganda ng palay oh. Ang ganda. Oh. Naiwan yung ano, naiwan yung sulasaluyutan. Dahil in-spray natin ng Agroxon sa Calmix. Pag nayari tayong ano mga boss yan, nayari tayong nag-spray. Magpapakawala na tayo ng tubig. Patutuyuin na natin palay para tumigas yung ano, kahit na umuulan, tumigas yung ano niya, yung lupa. Malambot yung lupa niya na. Ano si Kuya Fernan siguro yun. Ano? Ganda ng palay oh. Sana pag pag nagpaani tayo, maganda rin yung ano, maganda yung presyo, saka yung maganda yung panahon para maani natin na maayos. Ano, ganda ng pag-aitim. Oh. Parang ano eh, ah, uh, sabog ay, ano eh, nga, sabog ng Minecraft. Ayun oh. Maganda. May mga damo-damo nga lang. Pero okay na yan. Hindi na maawa, ano yung ano dyan. Yung hindi na matatali palay dyan. Makakalusot na yung palay. Pag in-spray pa natin ng pandamo yan, wala, maano na yan. Masasaktan na yung palay.
Ganda. Ito medyo maliit. Saka parang ano, parang namumula. Pero ayun oh, ganda. Hindi naman ano. Hindi na pangit na second crop yan. Yan mga boss. Iba sa balisuso natin. Tapos sa inyo kaya pong karling oh. Ano na, nakalitaw na. Uh, nasa fifty percent. Ay, hindi lang. Nasa eighty na yan. eighty percent na yung nakalabas. Kay ano, kay Boss Tato. Boss ito atin. Ah, ah, ah. Wala pang balak. Sa bagay, ano pa lang naman to. twenty-seven. Anong petsa na ba ngayon? Yan. four pa lang pala ngayon. Sa uh, twenty-seven, dun, ano yan? Ay, seventeen. Doon mag, ano yan, magdadalang buwan. Doon pa lang magdadala nun. fifty days. Dapat pala, bago mag twenty-seven. Kaya seventeen. Makapag ano na tayo top dress. Dalawang buwan nun. Ano pa natin siguro dyan? Tatlo. Ay, sabihin natin ano, anim. Anim na ano ba? Or lima na lang. Pero mag-aanim tayo dyan. Anim na ano. Anim na bulto. Magka-anim na bulto tayo dyan. Para gumanda yan. Ano. Pag ano na lang, pag na tawag dito. Kapag na ano natin yan, na na ano natin. Na-spray natin, doon lang natin tanggalin tubig. Patutuyuin natin yung ano, lupa. Iaano natin yan, ilalabas natin lahat. Patitigasin natin yung lupa. Pag nakapag-spray na tayo, magtatanggal tayo ng tubig. Madamo yung mga pilapil. Sabagay, sabi nga ni Kuya Eddie, di ba yung pilapil yung madamo, wag lang yung salinang.
Wala namang kwenta yan. Sa pilapil lang naman. Ano din yan mga boss, yung kubli din sa hangin. Pag malakas yung hangin, lalo na pag ito banato. Lalo na kung pag ganyan yung hangin. Kung papunta dito, mapipigil ng mga damo. Kaya di na tayo mag-ano dyan. Di na rin tayo mag gagrass cutter ng pilapil. Para may kubli din yung palay natin. Yun mga boss. Ay, nangabali. Oh. Ay, dalawa timano. Laki nito. Sobra sa ano to? Sobra sa bunga. Oh. Hindi natin pwedeng dito kukunin to. Matutuyo na lang yan. Ay, marami oh. Nabali. Makakabali ano natin oh. Hmm, dami. Ayun. Mga nalaglag, sayang. Kahit tigo otso lang. Otso! Otso lang daw, sabi ni Kuya Pantin. Otso panigang. Ah, bali oh. Kailangan talaga malagyan na rin to. Kasi wala tayong ano ngayon. Bukas pa lang mag, yung letting natin. Ayan. Pero ito naipit no. Ito namin naipit. Okay lang. Ito, mga bali oh. Sa hangganan nung pinagtalian. Kaya maano yung nandiyan na yun. Ito, hindi pa na ano yan. one, two, three, four, five. Anim na ano, butas. Tapos, andito na pa lang kami. Ni Boss Andy pumipitas. Diyan pa lang. Buhat dito, di pa napitas na ulit yan. Papunta rito. Ayan. Uy! Kailangan na rin ng ano to. Ah, bukas. Kailangan natin makapag ano. Mapaglagay ng letting. Pagkatapos natin ano, pagkatapos natin nag-spray bukas. Gi-spray tayo bukas eh. Oh. Dami na rin ano, mga tanda oh. Oh. Ito marami pitas yung mga tanda to. Pero kung mahal lang yan, hindi tayo patitigilin pumitas ni Kuya Pantin. Yun nga lang talaga medyo mura. Sa bagay kahit na medyo mura. Kung sakali bukas, kung kaya natin pumitas, pipitas tayo. Ano, kapal ng bunga. Hitik sa bunga. Hindi hitik sa presyo. <laughs> Ah, ha, ha, ha. Tapos ito yung palay natin. Madamo! Ayan. May mga damo-damo. May kalaroy palay. Kaya mo na.
Ganda, malaki na yung ano, malaki na yung, tawag dito, yung buntis. Ano. Ano, laki na. Ah, mga isang linggo pa, nakalabas na yan. Oh, daming bunga, nangalaglag yung iba. Pitas tayo ng tatlong sako ngayon. Tatlo. Pipitas muna namin ng ano ni Boss Andy ngayon, tatlong sako. Tatlong sako yung order. Dalawa kay ano. Dalawa kay Kuya Pantin, isa kay Ate Ninay. Bali nasa ano, kulang isang daang kilo. Pitasin natin to. Sayang. Yan mga boss. Nag-init ng tubig si Boss Andy. Ayan. Kape muna tayo. Eh, pero nakapitas na tayo. Ayan. Ay, bunga ng mga sili natin. Di ganun lumaki. Masyado kasing maraming kasabay. Pero, sabi nga, hindi ganun kalaki. Hindi naman din ganun kalaliit. Oh, halos ano din. Ayun. Madami kasing kasabay na bunga. Kaya ano, kaya, ayan, natumba na to. Hindi pa natin nalagyan ng ano. Baka nalagyan natin ng ano to. Ng kahit na stick lang. Ano, madaming sabay-sabay na bunga kaya hindi gano'ng lumalaki bunga na. Pero na, kargado ng patabayan. Kailangan makakarga natin ng patabayan. Ano, triple fourteen. Para kahit na ano, dahan-dahan yung ano niya. Yung talab ng pataba. Yan, mga boss. Tapos na pala tayo sili. Ayan, laloba tayo kanina. Ayan, naka... Ano na kami, bali kulang dalawang sako. Nandun pa yung ano, di pa puno. Ito yung napitas natin. Tapos, kain muna tayo. Ay, dire-diretso. Kain, kain. Ay! Kain muna. Kain muna tayo mga boss. Ewan ko ano, ipinadalang ulam ni Missus Alamin natin. Tananan, tan tan, tan tan. Yan. Naka magic tab. Kain muna. Ikaw. Itlog. Saka. Ano ba ito?
Yun, adobo. Walang kamatayang adobo. Kain muna tayo. Ay, kain, kain. Yun, mga boss. Pahinga na tayo. Sama tayo ng ano. Dito. Yan na nating apat. Dalawa. Ay. Kita na natin yung ano. Pipitasin natin. Hmm? Mga lapak. Ayan o. Mga boss, oh. Mga sili natin. Hmm. Tumada pa. Pitasin na natin yun. Para di na maano, mabali. Yun, mga boss. Ang inam. Umuulan. Tapos maaraw. Ayun, hinay na namin ni Pasandio. Ayun. Malakas ako. Pantatlo na pala to. Tatlo sa ako na to. Ayun. Yan mga boss. Pantatlo sa ako na yan. Ayun, hanggang dito na tayo. Medyo ano talaga ang pumitas yan. Medyo ano lang pumitas si Boss Andy. Hindi sagad. Ay, hindi pa pala napitasan to. Isang ano pa lang pala yung pinapitasan niya. Kaya meron pa. Isang pisngi pa lang. Ayan, pantatlo sa ako na yan. Inom muna tayo. Uminit lang doon sa ano, pagkaulan. Ito wala naman tubig din to. Yan, di na natin anong magkakatubig yan. Para tumibay sa ano, tumibay sa hangin. Aalagaan na ng ano yan. Aalagaan na ng tawag dito, ng tubig ulan yan. Yun na lang nandun yan ang tatanggalin natin ng tubig. Nag-uulan eh. Taas din yung pare natin, no? Hanggang lampas tuhod. Di na lang sarado mapapag ano, pag malapit ng paan eh. Ay, ayun o, sarado na naman to. Wala nang dadaanan dyan. Kailangan malagyan na naman ng ano, letting. Masyadong malabong yung ano natin. Tignan mo ito mga boss. Oh. Yan. Yan, hindi pa na ano ito, dling. Hindi pa nalitingan, pero ito nalitingan na. Layo ng ano, ng agwat. Inom, inom muna. Uminit lang.
Lumalabo na rin yung ilog. Oh. Lumalakas na rin yung agos. Sumasama na yung mga water lily. Lumalakas na yung ulan sa gawin taas. Gawin Tarlac. Tarlac, Tarlac. Yan mga boss. Pitas na ulit tayo. Di nagchat si ano, si Ate Nainay. Gawin na, natin sana ang dalawa yung sa kanya. Di na nag-reply. Gawin natin dalawang sako kung kaya. Aray ko. Wala, hanggang dito na lang naman yan. Hanggang dito. Magtatal magtatalbos na muna ako, boss. Yung isang sako na lang, pupunayin. Di nag-reply si Ate Nainay. Gagawin sana natin apat na sako. Hindi nag-reply. Ano na muna. Maraming ano, patanaw. O ano na lang to, yung halo. Halo siguro to. Nung nakaraan, di ba mga boss, sitay yung ano natin. Yung binhi natin. Yan siguro ang unang lumalabas na yan. Sitay niyan, halo. O yan. Talbusin muna natin yung talbusin natin. Si Boss Andy na rin magpupuno ng ano, sako. Yan mga boss, yung talbusin natin. Hindi na natin nayaring na linis oh. Puti na lang naman yan. So ayan nandun. Madamo. Pero itong ano, pwede na sanang spray ng pandamo yan. Kaso lang di pa nayaring na ano, nadamuhan. Sa isang araw, dadamuhan natin yan. Pag di tayo pumitas. Yan mga boss, bali tatlo sako. Yung dalawa kay Kuya Pantin, yung isa kay Kuya Bong. Ayun yung isa, nandun pa. Ay. Yan mga boss, papauwi namin ni Boss Andy. Ayan, medyo maaga tayong umuwi ngayon. Hindi naman tayo kukuha sa kate. Sa isang araw na lang. Ay. Uwi na. Buti di umulan ngayon. Uwi na po tayo. Alas kwatro pasado na. Mag alas singko.
Saka di mahangin masyado ngayon. Nung nakaraan mahangin eh. Oh. Nagbabadya na naman ah. Inuubo na naman yung langit ah. Yan mga boss, nag-uumpisa na naman. Ayan oh. Nagmamadumi na naman yung ano, ilog. Okay lang yan, basta may ano, may siwang. Masama dyan yung maiipit talaga. Naiipon sa isang lugar. Ano? Dumadami na. Yan na may kalbaryo natin yan pag ano. Kapag dumami yan. Tapos naiipon. Yan mga boss. Dito na tayo sa daungan. Ililipat din natin mamaya din yan. Eh, dito rin may mga water lily kaso hindi ganun kakapal. Maninipis lang. Sa ano, mga medyo makakapal. Sa papuntang Ortiz. Ayan, baba muna natin yung mga ano, mga sili. Ayan mga boss, naparada na natin sa dati natin daungan. Ayan, medyo ma ano na yung daungan natin dito. Medyo gupo na. Medyo mahina na. Ayan. Pauwi na kami ni Boss Andy. Kukunin na namin yung kalabaw nito. Para di na ako babalik. Alas singko naman na.